Hi ka muna. Mamaya bigyan kita sticker.
Sige po.
Hi ka muna. <laughs>
Ano yun, sir? Pinapost mo po yung mga...
Ayaw mo ba?
Di na, okay lang naman po.
Okay. Ano yan, bahay nyo?
Alin po?
Yan, oo.
Yung... Opo, yung dito po.
Eh, yung nandun sa inyo. Nanay mo yun?
Opo.
Bakit?
Na, bali nagre-rent po kami dun sa tapat kasi yung tapat po pinapagawa pa.
Ang yaman nyo naman, dalawa bahay nyo.
Hindi. <laughs> Pinapagawa lang po kasi.
Okay. Eh, ba't uwi ka?
Wow naman!
May bahay ka rin sa San Jose.
Hindi po, pupuntahan ko po yung ano, yung
Tama. Totoo nga ang hinala ko. Hindi ako maaaring magkamali.
jowa ko.
Uy! Hmm. Baliktad ah. Dapat ikaw ang pinupuntahan ah.
Hindi po, ano, pumupunta po siya sa amin madalas.
Oh? Wala ba siyang ano, broom broom?
Wala po.
So, ano ka nga pala? Estudyante? Nag-work?
Nag-work.
Ha? Ilan taon ka na?
Ano po, magta twenty-four na
Pwede na!
po sa April.
twenty-four! Seryoso?
Opo.
Parang hindi.
Bola lang yan.
Naliit ko eh.
<laughs> Parang katingin. Kasi laki mo yung bunso ko na twelve years old.
Like ganun.
Oo.
Laki niya.
Nandito ko yun,
Wala kaming pakialam!
oh.
Babae din po.
Babae. Kaya lang payat. Payat siya.
Payat rin po ko noon sobra.
Oh. Ba't tumaba ka na ba ngayon?
Opo. <laughs>
Very good.
May ganito pala.
Na ano?
Yung, pa, yung may mic, ngayon ko lang ito na, ano, na experience.
Ah, talaga ba? Ah, ako din eh. <laughs> So, ilan taon na kayo ng jowa mo?
Seven years po.
Ano?
Seven years.
Seven years. Ilan taon ka na?
twenty-four.
twenty-two.
twenty-four.
twenty-four. eighteen years old ka pa lang, jowa mo na? Okay.
Okay namang sa mother mo.
Opo.
Asan nga pala father mo?
Andun din po.
Ah, buti pinayagan ka, delikado na. Ano oras? Oras na. May mga kapatid ka pa.
Opo.
Panganay ka ba?
Hindi po ano, bunso po.
Bunso ka. Ilan kayo?
Anim po.
Anim. Puro lalaki, babae.
Ano, isang boy.
Assorted. Isang boy. Hindi nahawa.
Hindi.
Ah, very good. May mga asawa na lahat mga ate mo.
Opo.
Ikaw na lang hindi.
Opo.
Graduate ka na.
Opo.
Alright. Anong course mo?
Pero hindi po ako nag-college po hanggang senior high.
Ah, sayang naman. Dapat tapusin mo.
Kasi ano po, nag-work po kasi ako kaagad eh.
Dapat di ka muna nag-work.
Kaya nga eh. Pero,
Ano ba work mo? Call center?
V A po.
Ano yun?
Virtual assistant po.
Nang?
What?
Saan yun?
Yung may client-client po.
Ah, hindi ko alam yun.
Ay, ah, ah, pero familiar ka po sa Amazon.
Basta yun na yun. Sa Amazon.
Ama, opo.
Ah,
Ganon po.
ah, ang bata mo pa ha. First boyfriend mo yon?
Opo.
Ilang taon na siya?
twenty-five.
twenty-five. Siguro pogi yun, no?
Babae yun.
Ah, ano? Ah, babae.
Babae. Pero opo.
Ang dilim ah. Hindi ba delikado dito? Madilim? Saan ka?
Yan lang po.
Saan banda?
Yan, yan po sa black na gate.
Ito?
Mm.
Ay, kala ko simbahan. Parang simbahan.
Parang simbahan yung ano nila, bintana.
Oo. Hi ka muna. Alright. Ay. Good evening po. <laughs>
Idol ako. Sige, sige.
Ano po yan? Ba't ang dami?
Okay lang po yun.
Akin na to. Ito pala oh.
Sige po, kuya. Ay, bibigyan pala ko ni Kuya ng
Ano pangalan mo, ma? Pangalan mo? Shoutout nga pala. <laughs>
Ah, okay.
Ah. Okay. Thank you. Alright. Oh, shoutout. Okay. <laughs> Salamat.
Alright mga kadambaw. Takot talaga ako sa dilim mga kadambaw. Ayan guys na. Pauwi na tayo. Ano ba palabas? Go.
Naghintay ka ba? Wala na! It's a prank! <laughs>